Hello mga katambayers! Welcome back to my channel. Sa video ito mga katambayers, ituturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng retrong katulad nito. Pero bago tayo mag-umpisa mga katambayers, intro muna. Okay, let's start mga katambayers. Punta tayo sa ating CapCut application. Then click natin yung new project mga katambayers. Then click natin yung ating photo. Add. Tapos adjust lang natin siya mga katambayers hanggang 6. Yan. Tapos hanapin lang natin mga katambayers ang ating overlay. Then add natin uli yung picture. Adjust uli natin ng by 6. At pagkatapos ng mga katambayers, i-adjust natin ng bahagya yung ating overlay na picture. Pagkatapos natin ma-adjust mga katambayers yung ating overlay, click natin to, yung main picture mga katambayers. Tapos hanapin natin yung style, ito mga katambayers. Tapos pindutin natin yung AI photo. Hanapin lang natin yung 70 cores mga katambayers. Ito. Yan. After nyan mga katambayers, punta lang tayo sa ating overlay picture. Hanapin naman natin yung kanyang mask. Ito bale mga katambayers. Tapos click lang natin mga katambayers yung horizontal. Pagka-click natin ng horizontal mga katambayers, may lalabas dyan na parang yung yellow na yan mga katambayers. Pwedeng pataas, pwedeng pababa yan mga katambayers. Ngayon, kung gusto nyo yung patayo, pwede naman mga katambayers. I-drag nyo lang ng dalawang fingernail nyo mga katambayers paikot para mag 90 degrees. Ayan mga katambayers, 90 degrees. Ngayon after nyan mga katambayers, click nyo to yung diamond plus. Tapos drag nyo siya pakanan. Ayan. After nyan mga katambayers, dali nyo naman yung arrow dito sa bandang huli. Ayan. Click nyo uli yung diamond plus. Tapos drag nyo naman pabalik.
Yan. After nyan mga tambayers, back na tayo. Try natin mga tambayers. At eto na mga tambayers ang ating retro. Ganyan lang kadali mga tambayers gumawa ng retro. Sana may natutunan kayo mga tambayers sa aking short tutorial ng retro.